Ayan o. Ayun. Ayun mga pare ko, nahuli ko rin yung problema nito. Kasi kahapon mga pare ko, may pinuntahan tayo. Ang nangyari kasi, biglang nakaramdam ako ng kunting hina ng hatak niya. Sa atin kasi mga car owner, syempre kabisado naman natin yung hatak ng masasakyan natin. Kaya na sinasabi ko, kahapon nakaramdam ako ng pagkawala ng hatak niya. Kumbaga parang pigang-piga na ako sa accelerator. Parang nakukulangan talaga ako. Ngayon sinilip ko siya at yun, nakita ko nga yung problema natin. Ayun, tinanggal ko nga yung map filter natin or yung manifold absolute pressure filter. Ayan. So nakita ko nga dito, saka natin ng carb cleaner para makita natin yung problema. So pigain natin. Ayan o. Kita niyo yun? Ayan o. Ayun. May crack na siya rito. Ayan. Yan yung dahilan ng pagkahina ng hatak niya. Ayan. Makikita niyo naman siguro. Gaya ng sabi ko, kahapon ko lang naramdaman yung ganong kahinang hatak dito sa Toyota Innova natin. At ayun, nakita ko yung problema. May crack siya dito, may crack na rin dito. So bagong-bago lang naman yung crack. Kasi nanggaling lang tayo nung nakaraan sa Maynila. So hindi naman ganun yung hatak nito. At ayun, nakita na nga natin, crack na yung map filter natin. So, mga pare ko, map na manifold absolute pressure ha, hindi yung map sensor na mass airflow. So dito kasi nakakabit yan sa map sensor natin. Ang trabaho kasi nito ay isa to sa nagkakalculate ng injection papunta doon sa ECM natin. Kaya kung may singaw to, magkakaroon talaga ng hindi magandang hatak yung sasakyan natin. So yun, napapalitan lang natin to, at least nahuli na natin yung problema. Yan. Alright.